Tagal-tagal naman ang nag-binook ko na service. Tagal-tagal.
Ay! Sir! Kayo po ba nag-book, sir? Kayo po nag-book?
Ako nga, ikaw ba yun?
Ako, sir! Saan po lakad niyo, sir?
Paano ako eh? Paluwas ako eh.
Paluwas?
Papahatid ako sa terminal.
Kahit lang, sir, di tayo makaintindihan eh. Saan po banda yun, sir?
Papahatid ako sa terminal ng papuntang Visayas.
Terminal papuntang Visayas?
Oo.
Airport ba yan, sir? Saglit lang, sir, di tayo makaintindihan eh.
Oo, tama.
Sir. Sir! Sa pier ba yan? Sa pier? Sa pier?
Anong pier? Sa airport?
Pier? Pier, pier ng airport. Sir, medyo choppy eh. Wait lang, sir. Saan nga po ulit, sir? Saan?
Sa airport!
Airport? Ah, sige po, sir. Tara po. Sige lang po, sir, ah. Ayusin ko po.
Ang klaseng driver ito. Bingi naman pala ito.
Sir, tara na po, sir. Tayo ka po, sir. Tayo ka po. Tara.
Tayo. Sakit na pasok ko ng pasok sa'yo.
Sir, sabi ko naman kasi sa'yo, sir, ihahatid kita kahit saan ka. Oh, shit! Sir! Sir! Hahatid kita, sir! Sa airport?
Sa airport!
Oh, sige, sir. Akong bahala sa'yo, sir. Sakay ka na, sir. Sir! Ay! Sir! Ba't? Ang laki mo! Sir! Hindi ka kasya sa tricycle ko, sir! Pambihira na yan.
Eh bakit mo tinanggap yung booking? Eh, di pala kasya.
Eh, nakaupo ka eh. Nasa profile picture mo, ang liit mo lang eh. Hindi ko naman sinabi ganyan kang kalaki, sir. Cancel!
Paano naman ganyan kaliit yung tricycle mo?
Cancel na lang, sir! Cancel!
Anong cancel?
Hindi kaya na... Sige, subukan mo pasok, sir. Subukan mo. Oh, masisira ang tricycle ko, sir. Bawal yan. Sinasabi ko kasi sa'yo, sir, pag mga ganyan, sir, na booking, sir, dapat cancel yan, sir. Itong tricycle ko, kinuha mo tricycle ko eh.
Ano kinuha?
Yun lang nga naman tricycle ko, kukunin mo pa.
Umandar mag-isa eh.
Sir, hanap buhay ko yun.
Wala akong kinukuha yung tricycle mo?
Wala namang ganyanan, sir.
No.
Pambihira na. Magugutom pamilya ko.
Ano mo yung YouTube? Wala akong pakialam sa'yo. Eh, di ko naman kinuha yung tricycle mo eh.
Kapag ganyan, sir, bayaran mo na lang ako, sir.
Anong bayaran?
20,000.
Ha?
20,000.
Ah, ganon?
Ba, bakit, sir? Hindi mo ako babayaran? Papalag ka ba, sir? Ano, papalag ka sa akin, sir? Magigigil ka? Hindi, sir.
Ganon ha? Ganon ha?
Hindi, hindi, sir, hindi, sir. Sir, baka trip mo po yung t-shirt ko, sir. Imprint custom yan, sir.
Boss, boss, boss!
Ay, boss!
Sa'yo bang motor to?
Ay, sa akin yun, boss!
Ayaw ko na!
Ayaw mo na!
Lalakawin ko sana, wala palang gas!
<laughs> Nanakawin niya! Walang gas!
Babiyahe ka, wala kang gas.
Sir, una na ako, sir, ha? Sir, sa susunod, sir, huwag ka magbubuk, sir, ha, na. Huwag ka mag-click-click.
Huwag ka na magpaliwanag, umalis ka na. Alis! Ay, umalis.
Saan daan, sir, dito? Sir?
Doon! Doon!
Sir, di ko kaya itulak, sir. Sa'yo na lang. Sa'yo na lang.
Akin na lang.
Oh?
Akin na lang daw ito. Akin na lang daw ito. Wow! <laughs> Ayaw daw umandar, akin na lang. <laughs> Umandar. Huh?
Boss, sakay ako!
Jackpot!
Sakay ako!
Ha?
Sakay ako!
Okay, sakay din mo ako. Magpapalit ako dyan lang sa may malapit sa kanto.
Uy, nauna ako! Hindi, nauna ako eh!
Ikaw ang usap yan eh. Bahala ka.
Saan punta niya?
Una ka. Dito na sa kanto. Ako doon.
Anong kanto?
Saan ka? Diyan ka eh. Dito ako. Dito ako eh. Eh, dito ka. Hindi. Ayun ka. Doon ako.
Bakit?
Yan. Babae, ang ganda. Saan? Ayun oh. Walang suot.
Babae.
Oh?
Babae.
Oh.
Ganda.
Babae? Oo, babae.
Ganda.
Tara, tara.
Oo.
Ano? Babae. Oh, ganda.
Ganda.
Ganda.